Hello po, good after, uh, good evening po sa inyong lahat. Uh, ito na nga po. Uh, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Mindanao daw ay ay kay Digong, kay Tatay Digong na raw. Yun ang sabi niya. Alam niyo ba, itong si Digong ay uh, hindi natin masasabi kung talagang ba siya ay sinuswerte pa rin sa buhay, sa mga larangan ng politika. Alam niyo ba, hindi naman sa Davao, uh, siyempre ang mga politika iyan ay pumupunta sa mga sa mga karatig bayan, katulad, basta nasasakupan lang ng kanyang mga uh, lugar ng mga Davao. Dahil ma matindi ang kalaban ngayon ni uh, uh, Duterte, ni Tatay Digong. Siyempre, uh, ang buhay ng tao kumukupas din. Dahil sa gawa ng hindi naman po lahat puro nasa iyo ang swerte, di ba? Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilal, nasa ilalim. Pero yung kapanahunan ni Digong, lagi siyang nasa ibabaw, di ba? Pero ngayon, hindi na. Nasa ila, nasa ilalim na siya, di ba? Kasi si Digong ay nagpunta doon sa Davao sa kanyang mga sinasakupan. Siyempre, uh, meron diyan mga nasakuna, meron diyan sa mga nagka, meron problema tungkol sa mga baha, ganyan. Tapos, uh, hindi lang iyon, siyempre, nagpapakitang gilas si Digong. Ang akala siguro niya, nasa kanya pa rin ang bato, di ba? At nasa kanya pa rin ang swerte. Pero hindi niya alam, malakas na malakas si, Nog- si Nograles sa Davao. Ang tanong, pumasa kaya siya sa panglasa ng tao? Dahil hindi sa, sa lahat ng panahon, ang mga ang mga Duterte ay sinuswerte pa rin. Bakit kamo? Siyempre, ang mga Nograles, malakas yan, lalo-lalo dito sa Montalban. Napakalakas niyan dito sa Montalban. <coughs> Sorry. Baka binibiro niyo dito sa sa Montalban si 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 Nograles, napakalakas. Napakalakas niya ni Nograles dito. <coughs> Congressman siya rito, yung pamangkin yata ito ni Mix Nograles. Hmm.
Malakas dito si Nograles, yung pamangkin niya. Hindi natin alam kung pamangkin niya o anak niya. Pero ang mga Nograles dito sa Montalban, napakalakas. Ngayon, lumalaban niya si Nograles sa Davao ng bilang isang mayor. Diyan natin malalaman kung talagang si Nograles, ay si, si Tatay Digong ay may, may panglasa pa o may asim pa. Dahil si Nograles ay uh, malakas sa Davao ngayon. Dahil gawa ng ano sa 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 meeting ni, ni Duterte ay parang wala na yatang uh, wala na yatang pumupunta dahil uh, sa ginawa ng kanyang anak na si Sara. Pero siya rin, meron din siyang ano, meron din siyang uh, nagawang uh, krimen sa Pilipinas. Kaya alam na alam ng buong, buong Pilipinas na si Digong ay isa ring masamang tao. Buti nilang kamo ang uh, Quadcom. Napakaganda ng Quadcom. Dahil kung walang Quadcom, hindi natin malalaman ang punot dulo ng mga <coughs> mga nangyayari dito sa Pilipinas sa mga sa mga war on drug ni Duterte. Marami maraming uh, nangyari sa buhay natin dito sa mga uh, war on drug. Lalo na ngayon, pinagpipiestahan na ngayon si ano, si si Sara Duterte dahil sa kanyang mga maraming uh, kaso, uh, diba? Kaya malalaman natin hanggang sa hanggang sa halalan kung sila ay mananalo pa. Dahil ang mga ang mga Duterte family ay binasa na. Wala na. Tingnan niyo, nag-iyak na si si Duterte, hagulgol ang kanyang iyak sa kanilang uh, lugar dahil si si Duterte ay inayawan na. Nawala na, nawala na ng panglasa kay kay Duterte. Wala na, hagulgol na ang iyak ni ni uh, Duterte. Hmm. Talagang humahagulgol ang kanyang iyak. Talagang, talagang pinupunasan niya pa yung kanyang mukha dahil naramdaman niya na wala na siya. Hmm. Wala na siya sa pangmasa ng Pilipino.
I'm sure hindi na yan magtatagumpay. Yung mga Duterte, wala na yan. Kasi yung mga paninira niya kay President Marcos, sila lang nag-umpisa eh. O di ba? Nananahimik yung tao, ang ating Pangulo. Bigla na lang siya nagsalita ng bangag. Meron tayong presidente ng adik. Siya kaya hindi adik? Ano bang uh, gamot ng iniinom niya, di ba? Pang-adik yun para sa mga kulungan, yung parang yung na na-relax ang utak. Ganyan ang kanyang uh, uh, gamot ang iniinom ni, ni, uh, ni Duterte. Kaya malalaman natin yung mga lumalaban na yan, yung mga kanyang ini-endorsement na mga senador, sa Bato de la Rosa, si Bong Go, si Philip Salvador, at meron pang iba. Hindi ko na maki, hindi, wala na, hindi na importante sa akin makilala pa yung iba. Kasi alam ko, basura, basura sa basura sila. Hindi yan mananalo. Sa ang punta niya, basura lahat. Kaya si Digong, malalaman natin sa sa halalan two thousand twenty-five kung sila ay magwawagi. I'm sure basura na yan. Hindi na sila magtatagumpay. Yung mga senador na yan, wala yan. Lalo na si Bato de la Rosa, si Philip Salvador, si Bong Go, wala na ho yan. Taga mo na sa bato. Oh. Paano po? Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Sana po paki-like and share ang aking YouTube channel, I Am Purukid, at pakipindot ang button icon. Bye-bye.